Welcome back sa ating YouTube channel mga kaibigan. So, ang magiging content natin sa araw na to, punta tayo sa bahay namin sa bundok. Kung kumusta na nga ba kasi matagal kaming hindi nagpupunta ron. So bali, backride po natin si Mrs. Kasama ko po siya. Kaya eto, nagdahan-dahan lang tayo.
So,
Bali, dumaan po tayo dito sa madaling daan. May shortcut na daan sa kabila, kaso single track siya. Hirap guys kapag may angkas. Unlike dito sa dinadaanan natin, napakaganda guys. Pwede pang daanan ng sasakyan at may mga portion na simentado. So siya nga pala, habang bumibiyahe kami, ang dami naming nadaanan ng mga ibon. So balak ko rin maghunting dito guys.
Oh.
You know, na nabulabog namin sa may daan. Mga malalaking ibon guys.
Martin mo ay.
Kaya maraming ibon dito guys kasi dito sa bandang kaliwa may mga nagtanim na ng palay.
natin.
Kaya ito, ang daming ibon dito.
Oh, yun eh. Takal. Sida. Oh, yun eh, ba?
Maraming wild dog dito guys at mga tiklik. So sa susunod, maghunting tayo dito guys. So ito na pala yung bungad ng paakyat guys. Dumaan kami dito sa may spillway, daanan ng tubig. Buti na lang meron itong spillway. Kung wala itong parang tulay na to, talagang hindi kami makadaan guys kasi malakas yung agos ng tubig sa ilog. Ito nga pala yung Antong River guys. Antong River na dinarayo ng ating mga local tourist guys, at may mga foreigner din na nagpupunta rito guys dahil sa napakaganda po siya guys. Napakarami pong mga falls dyan sa taas. So eto na, umpisa na yung uphill na mabato guys. Dati po itong napakagandang daan, kaso yung sunod-sunod na ulan, naanod yung graba dito guys, kaya napakahirap kasi naglabasan na yung mga bato.
Guys.
Eto, nagpahinga tayo saglit kasi uminit yung makina ng motor natin kasi napakatarik yung mabatong daan na dinaanan natin.
So,
So habang nagpapahinga kami, natanaw ni Mrs. yung napakagandang view ng falls sa baba, kaya inuna niya po ng video. So mula sa aming kinaroroonan guys, matatanaw pala natin yung Antong Falls. Ayan, so nasa gilid pala kami ng bangin guys. Mula dito sa aming kinaroroonan, matatanaw natin yung napakagandang falls sa baba. Bangin po talaga yan guys. O tignan nyo oh. Pero napakaganda ng view sa baba guys. Halos matatanaw natin yung buong kapatagan. So na-miss talaga si Mrs. kasi first time po niyang makapunta rito guys. So after ng mga ilang minuto, ipagpatuloy ulit natin yung ating biyahe. So ayan guys, kita nyo naman kung gaano mabato yung dinadaanan natin.
Ay na ah, nabuntok ti primera na.
So ito, nagdahan-dahan lang tayo guys. Kasi hirap din yung motor natin sa pag-ahon.
Yun eh.
So siya nga pala itong motor na gamit natin. Ito nga pala yung motor na ipinangkakarera natin. So itong dinaraanan natin, halatang walang dumadaan na sasakyan. Mga motor lang yung dumadaan dito guys. So yun, may nakasalubong tayo. So siguro after ng rainy seasons, tatabunan ulit ng graba para madaanan ulit ng sasakyan guys. O di kaya sisimintuin na lang kasi farm to market road nga naman ito guys. From Benguet to Pangasinan. So may 45 minutes na po tayong bumibiyahe. So malapit na tayo sa amin. So sa may bandang unahan natin, malapit na yung simentado guys na daan. So kahit papaano, makaginawa yung kamay natin guys sa sobrang tagtag ng daan. Medyo nangawit din yung kamay natin guys. Saka sakit sa puwet. Kasi yun nga, kita nyo naman kanina, grabe yung dinaanan natin kanina dun sa baba na sobrang mabato guys hanggang dito. So finally, nakarating din tayo dito sa simentadong daan. Double lane pa. Magiging highway ito guys. So eto, laking ginhawa nung kamay natin guys kasi nangawit yung kamay ko talaga kanina dyan sa baba guys. So finally, magiging relax na ulit yung kamay natin sa pagmamaneho.
Maria.
So yun guys, may nadaanan kaming maraming wild ampalaya. So dito sa kabundukan sa amin, talagang napakaraming mga wild vegetables. So for sure, kapag natapos itong kalsada na to, dadayuhin ito ng mga mahilig sa banking-banking dyan, ng mga nagmumotor guys, especially yung mga big bike, yung mga adventure bike, ganyan, yung mga ninja, scooter. So napakaganda dito guys kapag natapos itong kalsada na to na magdurugtong sa Benguet to Pangasinan. So sa bandang unahan, samantala tayong tumigil para picture-picture ulit para may souvenir kami ni Mrs. Kasi ito yung pinakasummit at matatanaw mo talaga yung buong ganda ng kapatagan dito guys.
So hindi muna kami dumiretso sa bahay guys. Dumiretso muna kami dito para kukuha tayo ng mais. Tanim po ng mother namin guys. So ito po, may lupain po kami dito na pinagtatamnan po ng iba't ibang klase ng gulay. May mga sitaw, may patani, may sigarilyas, kamuting kahoy, may mani, luya, tsaka marami pa pong iba.
Ya, gumanti ka.
Samot-saring gulay guys. So bali mais lang yung kukunin natin guys para maglaga tayo ng mais.
Na nang pitak-pitak na bagay na.
Sige, bukot ko na tita.
Nagtakaw ti mais. Kuha tayo ng kuan, cornick. Hindi nyo alam kung ano to. It's a cornick. Dapat laya.
Oh, may halong violet.
So ayan guys, marami yung nakuha natin na mais. So ayan, punta na kami sa aming bahay dito sa bundok. So tara, samahan nyo kami at mamimitas tayo ng lansones. So eto na at may patalon-talon pa tayo ha.
Oh.
So aalalayan ko rin si Mrs. dito para di siya mahirapan. Naparami tayo ng nakuhang mais. So medyo mabigat din to guys. Abot yata ito ng 8 kilo hanggang 10 kilo.
Baka masatsat
So let's go. Samahan nyo kami guys para mamitas tayo ng lansones. Dumiretso sa bahay kasi mabigat nga yung mais, ilalagay muna namin sa bag. Baka kasi mapigtas yung hawakan ng pinaglagyan namin ng mais.
Hindi ada upis na tayo pakinlantadan.
So ayan, at dito na kami sa bahay. So, imbis na ako yung aakyat, si misis yung umakyat. Kasi ito yung first time na pagbunga ng lansones po namin.
Saan na tinagaro.
Kaya gusto niya siya yung pipitas sa mga hinog na bunga ng lansones.
Kumain pakats ko.
Nakakawili nga naman talagang mamitas, lalo na't ito yung first time na pagbunga ng aming lansones. So alam naman natin guys na kapag namunga yung lansones is napakarami po siyang bunga.
Ano to?
So ito nga pala yung duko na lansones.
Ano to? Mangosteen.
So napakatamis po talaga guys.
Ya kita nyo jay muli jay tirador ti lansones. Bakbaketan. Ay, taktakaw ka ta lansones kaw.
Ne, mulak ko toy.
Nay. Purusinan oray nat atan. May bati gamit ati purusik taw.
Kaya nang channel na do.
Tinga tara to nga apan na inuli di lansones ko nay nay data ni arta mukod mo nay.
Ipay ni kasak na bumabatututan.
Nagaro tininagmon nga nat ata nagbabasit.
Ano tayong magagawa?
Marami pang kuan, hindi hinog.
So pati yung tanim naming kalamansi guys, nawili siyang mamitas ng bunga kasi napakaraming bunga ng kalamansi namin guys. Dali-dali siyang bumaba kasi maraming langgam. Yung buos. So buos ang tawag namin sa Ilocano. Ito yung langgam na nakatira sa punong kahoy at saka inuulam din yung itlog nito guys. So at least marami siyang nakuhang kalamansi. So sa mga basher po natin, kung sinasabi nyo dyan na hindi po tayo gentleman, na hinayaan natin si misis na siya yung umakyat. So si misis naman kasi yung nag-request na siya yung aakyat kasi namiss niyang mamitas ng mga tanim namin dito sa bundok. Kaya yun. So mga ilang buwan kasi na di kami nagpunta dito kaya ito, namiss niya dito sa bundok. So habang ibinabalik ko itong hagdan, namitas siya ng siling labuyo. So may tanim rin kaming siling labuyo. So pagkalipas ng mga ilang oras, ito, biyahe na naman. Uwi ulit kami ng Pangasinan. Kung di nyo tinatanong guys, kaya doon kami nakatira sa Pangasinan. Doon kasi nag-aaral yung mga anak po namin. So hindi na kami dadaan sa dinaanan namin kanina kasi ito, marami kaming karga. Medyo mabigat yung karga namin guys. Kung di nyo tinatanong guys, yung bag dyan sa harapan ko, punong-puno po ng lansones niyan. Kaya napakabigat talaga yung dala namin. So estimate ko yung lansones nasa mga 5 hanggang 8 kilo siguro. Kung mapapansin nyo guys, itong simentadong daan, wala man lang ni isang bahay na madaanan. Maliban lang yung bahay namin doon sa baba. Pero walking distance pa rin yung kinaroroonan ng bahay namin hanggang dito sa kalsada.
So nandito na kami guys sa may pinagpicturan namin ni Mrs. kanina. Dito sa pinaka-summit guys kung saan matatanaw ang buong Kapatagan. So maganda talaga guys na magpicture-picture ka rin sa mga lugar na napupuntahan mo para may souvenir ka rin guys. So alam naman natin na kapag may mga pictures agad-agad. So ayan, bali may mga gate pala na madadaanan dito guys sa kalsada. Hindi ko lang po na video kanina. So kanina, yung dinaanan namin guys, hindi pa gaanong maputik ito. So may dumaan po na sasakyan dito guys.
Sumurot tinagnaan ta.
Kasi may bahay dyan, may garden dyan. Siguro nagkarga ng gulay. Eh ito, lumabas yung putik ng daan guys. Kaya ito, andulas. Mas lalong naging maputik itong daan guys. At saka kanina, nung nandun kami sa bahay na namimitas ng lansones, umulan pala dito sa banda rito guys. Kaya ito, sobrang putik oh. Napakadulas.
Di. Nay, pag nalalata tira tao. Pagkakagis ka dyan.
Ilang beses din kaming muntik na tumumba. Buti na lang naagapan natin kaagad at kontrolado natin yung motor.
Oh. Oh.
So sa mga kapwa natin dyan na trail riders na baguhan pa lang, kapag first time mong na-experience ang ganitong kalsada, talagang mahirapan ka guys, lalo na kapag may angkas ka at mabigat ang karga.
Wala na talaga delikado to. Okay na.
So para sa akin guys, okay lang sa atin guys kasi nasanay na rin ako sa ganitong uri ng daan guys.
Guys.
Nasanay na rin ako sa may mabigat na karga. So yung uphill na mabato kanina, hindi na kami doon dumaan guys kasi masyadong malayo. Dito na kami sa shortcut. Shortcut pero single track nga, halatadong walang dumadaan dito na sasakyan guys, motor lang. So kita nyo naman guys, oh, napakasukal yung daan. Pero kalsada po ito dati guys, dating dinadaanan ng sasakyan. Pero sa ngayon, wala na pong dumadaan na sasakyan guys. Kasi ito na oh, sobrang madamo. Doon na sila sa kabila dumadaan kasi yun nga, mas maganda doon.
Pero mas malapit naman dito, mas shortcut naman. Pero dun nga lang sa kabila, mas maraming simentado, kaya yun, gustong-gusto nila dun sila dumaan, yung mga nagbibiyahe dito guys. At saka dito, kaya siguro ayaw nilang dumaan kasi napakaraming bangin dito guys, napakadelikado. So hapon na kasi guys, kaya minabuti na namin na dito kami dumaan ni Mrs. para di kami abutan ng Walang flasher. So gamit lang po kasi natin sa karera. So talagang ganito po yung motor na to guys.
Nya.
Kahit bago po na nabili natin, talagang wala po siyang isyong anumang papeles guys.
Talagang.
Pangkarera ko lang to guys o pang trail. Kawasaki KLX 140 RF. So iwas tayo, baka matimingan natin yung mga naghuhuli dyan. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga nanatili sa ating YouTube channel. Nasamahan nyo kami sa aming adventure ni Mrs. So ayan, panawagan ko sa ating mga kapwa trail riders dyan. Gawin rin ninyo yung ginawa ko. Isama rin ninyo si Mrs. nyo para maranasan din niya na napakagandang mag-adventure guys, napakagandang mag-trail, mamasyal sa mga bundok, lalo na kapag sa part ng kalikasan guys, talagang napakaganda, napakasaya. Ayan. So nakakatanggal stress talaga. Makikita mo yung kagandahan ng kalikasan. Ayan. So maraming maraming salamat po sa lahat sa mga nanatili sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli. So payo ko lang po sa ating mga kapwa riders dyan. Iingat po tayo sa ating pagmamaneho. Ayan, ride safe palagi. God bless. And bye-bye.